Oy boys, boys, nako istorya nyo, nako istorya. Paminaw, paminaw. Ikaw, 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 ay sigtabi dia, ay sigtabi ha. Nako istorya, nako istorya, ay sigtabi dia. Paminaw sa, paminaw ha, paminaw. Ingon ani na siya. Ang mga babae gani, muingon ra na pirmi ay may lang mo sa sugod, boys. O mao na istoryahon sa babae ha. Ikaw, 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 giingnan na kana no. Giingnan na kana no. Ingon ana na sila. Mangita na sila bikil ng mga babae. Unya og mag-away na mo, muingon dayon na nga may lang mo sa sugod, anaon day ng mga laki ha. Pero ang babae ra daytoy nangitag away ha. Ikaw sad babae, ikaw sad babae ha. Ikaw, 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 paminaw. Tan-aw gani nimo nga iigo ra kang gibinuangan sa lalaki, nganong imo po nang gisugot ha? Nganong imo po nang gisugot? Unya og masakitan na ka, tanan ng laki ingno nimo may lang sa sugod ha. Ikaw, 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 naminaw ka, naminaw ka. Nganong ingon ana man ka ha? Ingon ana ka, kabalo ka nga gibinuangan ra ka, pero nganong imo pa nang gisugot ha? Nganong imo pa nang gisugot? Naminaw ka bayhana ka, naminaw, ikaw, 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 ikaw ha? Unyag masakitan na ka, moingon dayon ka nga may lang mo sa sugod, boys. Ingon ana, mao na imong pangistorya ha. Himuon din nimong dautan, tanan pa yung laki ingno nimo ana, tanan pa yung laki may lang may lang sa sugod ning mga laki ha. Ikaw, ikaw, ikaw bayhana ka, ikaw, ikaw, nganong ingon ana ka ha? Nganong ingon ana ka? Nganong ingon ana ka? Nganong ingon?